Ano?
Itim.
Asan itim? Asan?
Kalaban yan, kaibigan.
Yan, sa may saging na patay.
O, sa may puno, kaibigan.
Asan?
Yan. Yan, nandyan, kaibigan. So, mga kaibigan, siya muna yung pinatira ko. Gusto ko sanayin siya sa pakikipaglaban. Para maging matapang siya. Ayan. Nakikita mo yan, kaibigan. Dahan-dahan.
Hapon sa lahat dyan, no? So lahat ng ating mga solid supporters dyan, mga magandang hapon sa lahat dyan, no?
Magandang araw po kaibigan.
So isang mapagpalang araw na, ah, mapagpalang hapon naman man, mga idol, no? So ah, ayan mga idol, no?
Tirahan ng mga bandido,
So may bago tayong mission ngayon.
kasama ko
So kasama natin si misteryosang babae, no? At yung mission namin mga idol, ah, hanapin natin yung motor natin, no?
Shout out po pala sa lahat ng mga pala sa at sa mga motor niyo.
Kung sana makita natin dito. Kasi sabi niya malapit lang daw dito sa yung motor ko, no? Kasi dito daw banda tinago ng mga kalaban, no, mga idol, no?
Salamat po, maraming salamat po sa inyong Naway, patuloy niyo po akong suportahan.
So so singit muna tayo ng shoutout mga idol. Ah, shoutout pala kay Ma'am Joy, ah, yan, shoutout.
Shout out sa iyo, Ma'am Annalyn Jose, Ate, ano, Maria, sa Ate Gina,
At ka, ay kay Ate Joy pala, yan, at kay Ma'am Annalyn, yan.
Ate Joy. Shout out po sa, po sa inyong lahat dyan.
At kay ah, Mami, kay Mami Gloria Kamuglia, yan, shoutout. At saka kay Mami Bibot, yan, shoutout.
Ma'am Gloria po, ito patuloy niyo po dyan.
At saka
Shout out po sa inyo.
ah, sa lahat, ah, kay Ate Maria Baltasar, yan, shoutout pala, no. At saka sa lahat na hindi ko nabanggit.
Sumuporta sa akin.
So big shoutout na lang sa inyong lahat dyan, no.
Salamat po.
So ingat kayong lahat dyan kung saan man kayo nanonood, no. So yan. Ah, yan, sama natin si ayun. So yan, salamat sa nag-sponsor sa balaging kit ni misteryosang babae, no. So sino ba yung nag-sponsor sa'yo?
Si Ma'am Annalyn Jose, salamat po kaibigan.
Oh, yan. Yan. So yan, may balaging kit na po siya mga idol, no. So yung ano lang niya, yung camera niya, medyo ano yan, oh. Ah, may hindi ko alam ano nangyari sa kanya. Nahulog siguro yan, kaibigan, no.
Matagal na kasi ito kaibigan, kaya ganito na.
Ah, so yan, so, kaibigan, sa mga malayo pa ba dito yung ano?
Ito yung lugar ng mga bandido kaibigan.
Oo nga, dito nga yun.
Tapos, sa ngayon, ikaw yung
Anong, ano?
ikaw yung sasalakay sa kanila. Ikaw yung makikipaglaban sa Sa kanila, kaibigan.
Dito tayo kaibigan, oh. Dapat di, dili, dapat di, hindi ganyan yung setup ng kamera mo kaibigan.
Paano ba, kaibigan? Hindi ko pa kasi alam, kaibigan.
Hindi kayo, baliktad kasi yan, oh. Baliktad.
Paano ba?
Dapat doon nakaharap, oh. Okay, mga ito lang idol, no. So, yung kamera niya dito nakaharap, so dapat doon niya nakaharap, no. So, ano, patayin mo muna yan. Tapos continue mo. Back mo, ganyan. Ay, mali.
Hindi yan ka.
Yan, dapat ganyan. Tapos ikot mo lang pag iano mo sa, ano mo, sa mukha mo.
Paano yan iikot, kaibigan? Wait lang.
Ana, ganyan, ana mo. Ayaw, ana ah. Huwag mong ganyan.
Hindi. Kaibigan. Ngayon, kaibigan.
Dapat, hawak muna ako ng ano mo kaibigan kasi ano ko yung baril.
Tara na, kaibigan.
So, saan banda yung kaibigan? Ikaw mauna kaibigan.
Ano?
I-lead mo ako kaibigan na kung uh, saan yung kalaban. Hindi muna tayo gagamit ng orasyon.
Wag na, kaibigan.
Ano gamitin natin? Yung ano muna? Baril lang muna.
Oo, hari lang muna, kaibigan.
Aray ko.
Tahimik ka, kaibigan. Kaibigan.
Ha?
Dito sila naninirahan, kaibigan.
Saan?
Dito din, kaibigan. Alam mo kung bakit hindi sila basta-basta makikita.
Hmm.
Kasi may protection sila ng kadiliman. Kaya huwag kang mag-alala, ipapakita ko sa iyo kung nasan sila.
Tara, dito tayo dadaan, oh.
Dahan-dahan, kaibigan.
Masid ka. Kaibigan, halika.
Ano? Asa itim?
Yan.
Asan?
Kalaban yan, kaibigan.
Yan, sa may saging na patay.
O, sa may puno, kaibigan.
Asan?
Yan. Yan, nandyan, kaibigan. Yan, nandyan.
May kalaban mo dyan.
Oo.
Sige, dito ka. Hawakan mo yung kamera ko. Dito ka, oh.
Baka mabantayan.
Dito ka, dito ka, oh.
Oo.
Hawakan mo. Diyan ka.
Oo, dyan ka. Dahan-dahan ka lang, baka mabulabog sila. Sige, kaibigan. Oo, mag-ingat ka.
Sige, sige, sige.
Bakit?
Ano mo lang muna to.
Huwag kang maingay, kaibigan. Puntahan mo, kaibigan.
So, mga kaibigan, siya muna yung pinatira ko. Gusto ko sanayin siya sa pakikipaglaban para maging matapang siya. Ayan. Ayan.
Matigas, kaibigan, matigas. Matigas.
Ayan, maganda kaibigan.
Hindi mapatay ng... Hindi ko mapatay ng...
Nagamit mo yung orasyon mo, kaibigan.
Hindi ko mapatay sa ano? Sa baril.
Magaling, magaling.
Yun o.
Lapitan natin, kaibigan.
Orasyon yun. Katapat niya. Hindi matablan mga idol ng bala.
Wala na yan, kaibigan. Wala na yan, kaibigan.
Baka may makita ka pang kaya. Kaya na dito. Dito ka kaibigan, dito ka oh. Huwag ka dyan.
Nararamdaman ko, kaibigan. May isa pang kalaban, kaibigan.
Asan banda?
Magmanman ka, kaibigan. Magmanman ka sa paligid mo, kaibigan. Halika dito, kaibigan.
Ha?
Nararamdaman ko siya, kaibigan. Nararamdaman ko. Nandito lang.
Mga idol, di ko nakikita yung mga kalaban kung saan nagtatago. Siya lang yung nakakita mga idol. No? Walang epekto yung baril natin. So kailangan natin yung orasyon. Magamit.
Palabas na yan, kaibigan. Kaibigan, nakikita mo ba yung bangin na yan?
Asan?
Yan. May ilog yan dyan, kaibigan.
Oo nga.
May ilog dyan. Dyan nagtatago ang kalaban.
Sigurado ka?
Oo, kaibigan. Puntahan natin, tara.
Tara.
Magdahan-dahan ka, kaibigan.
Ano, gamitin natin yung orasyon.
Huwag kang tatayo. Gapang ka lang, kaibigan. Baka makita ka. Pag nasa pagipitan ka na, gamitin mo yung orasyon mo, kaibigan.
Ko lang ito gamitin.
Mas malakas yung orasyon mo.
Pawak mo na ako. Hindi ko na ito gamitin yung baril kasi parang hindi mabisa.
Mas malakas ang orasyon mo, kaibigan, kasi may orasyon din sila. Kaya hindi basta-basta natatablan.
Sige, ano, ako yung lulusog?
O ikaw, para mahasa mo yung orasyon mo. Nakikita mo yan, kaibigan. Dahan-dahan. Hindi pa yan patay, kaibigan.
Nahimatay lang yan, kaibigan. Sige pa, matapang yan sila.
Ano ito? Ano, wala na to.
Oo, dali na, akyat. Diba sabi ko sa'yo may kalaban?
Tahan tayo, tayo. Tahan tayo.
Napatay na nila yung kalaban. Wala nang kalaban, kaibigan. Pero may paparating, kaibigan.
Ha?
Dapat alis tayo dito. Lipat tayo ng ibang lugar.
Saan tayo banda?
Hanap tayo na. Dito tayo, kaibigan. Dito lang tayo, kaibigan. Dito lang tayo. Hindi nila tayo makikita dito.
Dito ka.
Ano?
Ha?
Gusto pakiramdam mo, kaibigan?
Okay lang. Malakas din pala ang orasyon nila kaya matagal sila mapatay.
Oo. <clears throat> Kaya sabi ko sa'yo, hindi yan sila matatabla ng bala.
Oo nga.
Alam ko may paparating na kalaban, kaibigan.
Sana makita natin yung motor ko. Sana mabawi na natin.
Oo, paparating yun, kaibigan.
Saan kaya sila dadaan? No?
Manmanan lang natin sila, kaibigan. Tingnan natin.
Sige.
Mararamdaman mo rin sila, kaibigan. Sa ngayon, dito muna tayo, kaibigan. Dito kami ngayon, mga kaibigan na nakaupo. Kasi alam ko may paparating na kalaban. Nararamdaman ko. Paparating yung kalaban, dala yung sirang-sirang motor ni Marky. Mas may mas malakas pa sa'yo, kaibigan. Yung kalaban, kaibigan.
Oo nga.
Mas malakas pa, kaibigan. Kaya sanayin mo. Pag-aralan mo. Yung orasyon na binigay ko sa'yo, kaibigan. Pag-aralan mong mabuti. Kumusta pakiramdam mo, kaibigan?
Okay lang.